What's up guys? Good morning. So for today's video, uh, mag magpapatuli ako ngayon. Ngayong araw na ito sa pangalawang pagkakataon. Ano? Anong masasabi mo?
Hmm, di naman yung masakit.
Masakit ba magpatuli?
Hindi.
Hindi.
Tara na, tara na, tara na.
Ah, sige. So ngayong araw, pupunta kami sa pupunta kami sa dito sa Barangay Hamorawon.
Tara na, tara na, tara. Mm.
Okay, okay na. Dito tayo kasi.
Okay.
Okay, let's go. Alis na kami, pupunta kami doon sa Barangay Hamorawon.
Papa, ito. Ayaw.
So, mag magpapatuloy ako sa pangalawang pagkakataon.
Papa, saan to? Paano ito mabubuksan?
Sige na.
Ilalagay ko itong tubigan.
Ikaw maghahawak nito ha.
Papa, ayaw nga mabuksan eh.
Wala na, di na ano.
Kailangan maganda ha.
Ha?
Kailangan maganda.
Eh, gumagalaw yung motor eh. Oo, maganda.
Asan ba?
Sabi sa kotse daw eh.
Wala naman ah.
Ito. Ah, makikita nila sa Edgar.
Makikita lang natin sa car. Sabihin mo kay Kuya Jin, oh, kung saan yung tuli, ano.
Kain nagtotori. Oo, magpapatori ako.
Ah, doon na daw man.
Tama na may talo.
Tumama may talo. Ah, yun yung motor nila Jik-Jik, oh. Okay na, Didi. Ayun yung motor nila Jik-Jik, oh.
Awa ni.
Ani.
Paturi ako!
Kain. Oo.
Papaturi ako. Anak, anak.
Sige. Nandito na kami ito ng kuan.
Ah,
So, nandito na kami sa site kung saan na uh, magtutuli. Operation Tuli. Ito. Mag oh, magpapaturi nga ako. Itong mga, mga kabataan magpapatuli ito eh.
Sige na.
Oh, yung
Di ba? Ayos. Tuli na si Miguel. Yan oh. Tuli na. Oh, di ba? Kano umiyak? Hmm.